Kaya na to? Dami kumakain kay DIWATA, oh.
Go. Ayan, ang daming kumakain na. Sabi niyo wala na. Pakita mo yung mga tao.
Marami. Galing pa kami opisina. Tara. Okay, tara, ano? Ayan, ayan, ayan. Yan, mananalo yan. Tayo, picture kami. Oh, yan.
Mananalo kami.
Okay, ay.
Very good.
Ma'am, iboboto niyo ba si DIWATA?
Oh, yan. Oh, video tayo ha. Ah, Mean at saka Grace. Oh, sige, go.
Mian and Grace, maraming salamat sa suporta sa akin at sa mga vendors natin. Ingat and God bless.
Yes! God bless. Thank you.
Ma'am, nakapag-file na si DIWATA, iboboto niyo pa si DIWATA?
Yes, siyempre.
Ayan.
Nakatulong na siya. Alam niyo kung bakit? Ah, dito sa nangyayari, no? Although may mga basher siya, pero for me, I vote him. Uh, I vote Vendors Party List kasi hindi pa siya umuupo, ay tumutulong na siya sa murang halaga ng pagkain. Especially sa manggagawa, maging sa amin bilang mga negosyante, mayaman, mahirap, pantay-pantay talaga. You can business and you can uh, eat here na medyo ang facilities ay maganda na rin, pwede na kasi sa murang halaga. Kaya ako, I vote Vendors Party List. God bless you, mga kababayan.
Ayan, thank you, ma'am. Naka-live si DIWATA kasi, ma'am, eh. Nak oh, naka-live si DIWATA.
Oh, shout out sa Primate Trading.
Ayan.
At sa mga kababayan ko sa, sa ibang bansa, boto po natin ang vendors.
Yes.
God bless.
Ayan. Ay, ito po. Oh. Sir, ano masabi niyo sa pagtakbo ni DIWATA ngayon sa ano, Vendors Party List? <laughs> Oy, ano. Sarap. Ayan na. Oh.
Daming tao kumakain. Ipakita mo ang daming tao.
Dami. Ito yung mga kumakain kay DIWATA ngayong araw na to ay sobrang dami. Punong-puno. At uh, ayan, no.
Ayan, pakita mo lahat ng kumakain. Sabi kasi nila wala na nakain. Pakita mo lahat ng kumakain. Videoan mo. Live tayo, hindi to editing.
Yes, live.
Hindi rin to, ano.
Ito, ito video natin kumakain. Naubos na rin, no. Interview mo, DIWATA. Santa Maria, Bulacan.
Taga saan kayo?
Laguna po, Santa Maria, Laguna po.
Santa Maria Laguna, hindi Bulacan.
Hindi po.
Paano kayo nakarating dito sa DIWATA Pares? Ang layo nyo na.
Oo, oh, Laguna.
Sa Facebook eh.
Oh, trending.
Ah, sinubukan nyo kasi trending. Okay.
Ano masabi niyo, sir, sa pagkain ni DIWATA?
Anong masasabi nyo?
Sarap.
Live ka lang dyan.
Taga Laguna, sir. Naka-live yung page ni DIWATA.
Kuya, sila na kayo?
Taga saan kayo, sir?
Santa Maria.
Ormoc pa. Sir, ano masabi mo isa sa si DIWATA na tumatakbo ng Vendors Party List? Sana makapasok. Ay.
Pwede suportahan. Yun. Thank you, sir. Ikaw, sir, ano masabi mo sa pagtakbo ni Diwata sa Vendors Party List?
Saan po yan? Sana po mga makapasok para ano, marami pa siyang matulungan mga vendor.
Di- Yun. Thank you, sir. Ayan, oh. Sobrang dami ng...
May bago tayong menu, dinakdakan at saka bangus. Ang rice pa rin tayo, so, yes.
Wow, dinakdakan. Ayun na ba yung sample? Nandin.
Hindi, ah, kumuha lang ako ng titikman ko lang siya kung gaano kasarap.
Wow.
Sige, picture muna tayo.
Oh, may grupo sila.
Ay!
Ano grupo niyo, sir?
Maraming salamat. Anong organisasyon kayo? Ayan, shout, shout out po sa organisasyon.
Mga Ilocano. Ayan, naka-live po tayo, naka-live kay Diwata. Ay, naka-live.
Thank you sa support, mga ka-vendors.
Suportahan niyo po ba si Diwata sa tatakbo po siya sa ano? Ah, suporta. Yun. So, Diwata, picture daw. Pala. Akin na, akin na, akin na. Akin na.
Yan, para lahat kami.
O, game. O. One. Mami, dikit-dikit pa. One. Di ka kita, mami, sa likod. One, two, three. Okay. Ayun. Ang haba ng pila. Ang haba ng pila. At uh, sabi wala na daw kumakain. Haba. Blockbuster, Diwata.
May pila ha?
May pila.
May pila. Ano sabi ng basher?
Wala na daw kumakain.
Ano itong nakikita mo na to? Hindi ba ito kumakain?
Ayan, shout out.
Dumog nga, dumog eh.
Ayan, oh. Oh, dito naman daw, sa kanila naman daw, yung ano, sila nanay. Eto, to, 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 to. Oh, picture kay Diwata. Oh. Taga saan kayo, mami? Taga Fairview, Quezon City.
Ah, picture, picture.
Ayan. Okay, sige po. Apat daw sila. Okay mo. One, two, three. O, pang reels. Sige, okay, ito pa, isa pa. O, Diwata, lapit pa. One, two, three. Okay. Opo. Party list, vendors party list. Si Diwata. Ay, pag nanalo yan, <laughs> si Ate yung ate. <laughs> Oh, shout out, shout out. Naka-live, naka-live si Diwata. Shout out, naka-live si Diwata. Santa Maria, Laguna.
Sa mga taga-Pamela, mga tropa namin dyan.
Ayun, shout out.
Yun, shout out. Ayan. Ayun. Thank you, sir. Eto, grabing ano, ah, uh, ay, hello. Sa loob. Ayan, oh, mismo si Diwata nag-ano na. Ay, si Ma'am Lane. Lane Bernardo. Isa sa mga sikat na vlogger, nandyan din, oh. Lane Bernardo, nandito na rin. Ayan, oh. Si Ma'am Lane Bernardo. Kasama si Diwata. Ayan, oh. Ayan. Yun. Good luck sa Load sa new journey. God bless, sabi ni Jejo and Tona. Shout out.
three ninety-nine lang. Wala na yung four ninety-nine natin. three ninety-nine na lang po yung bangus.
Haba ng pila, oh. Pwede, pwede sir. Gcash.
Para po sa bangus natin. Again, two soft drinks, only rice, two person ang uh, allowed namin mag-only rice at three ninety-nine na lang siya per two person ang kasama na soft drinks. So, lahat ng inyong tikman ng aming trending bangus. Come and visit na sa Diwata Pares Pasay City. At syempre may bagong menu na rin tayo, may paksilaw na bangus ang only rice pa din. At meron tayong bagong dinakdakan, only rice pa din tayo.
Ayun. May bagong menu si Diwata. Yung uh, dinakdakan. Bagong menu ni Diwata. Ito, oh, dinakdakan. May dinakdakan tsaka merong ano na, uh, bangus na only rice, dinakdakan, tsaka itong bangus. Ayan, oh. Ayan. Hello, ma'am. Shout out. Ayan. Ma'am Lane, no? Si Ma'am Lane. Grabe, no? Blockbuster ngayon ng ano, kumakain kay Diwata. Eto, ganito karami. Pag mga ganitong oras talaga, at tuloy-tuloy niya papuntang hapon, ay sobrang daming mga kumakain. Diwata, yung ano mo, ano, kumusta ka na?
Ano? Pumunta ka sa Baguio.
Oy!
Ayun yung mga kumakain.
Mabilisan. Mabilisan nyo ang haba ng pila, oh.
Kaya nga eh.
Dalian nyo dyan ang haba ng pila. Para dire-diretso tayo.
Kaya natin dyan. Dali ano dyan, daming pera. Ginagaya ko lang, hindi ko makaya eh.
Uno, dumog na naman ang Diwata Pares. O, pakita nyo.
Ayan, dami oh. Blockbuster oh. Sobrang dami oh. Ayan, si sir oh. Taga saan kayo, sir? Taga Bicol pa, Diwata.
No, dumayo pa talaga, ano.
Taga Bicol ka, sir. Kumain ka na, sir. Tatry pa lang. Ayun, first time. Ayan, oh. Yun, oh. Lods, Diwata, doon daw sa ano. Diwata, doon naman daw sa...
Ang mga tropang may forever, Grab, mga taga-Grab, mga kumpare ko.
Shoutout sa mga taga-Grab.
Mga taga-Grab, may forever, ingat kayo lahat sa biyahe.
Yun, thank you.
O, dumog na, dumog.
Ma'am, pwede kayo ma-interview. Nakalive kasi si Diwata. Page ni Diwata. Sino pwede? Wala, wala. <laughs> Ikaw, ikaw, ma'am. Ah, shy. Ayan. Ito po, oh. Mga grupo.
Dito naman.
Ma'am, sir, shout out. Nakalive si Diwata sa page niya. Shout out. Ayan.
O, dito tayo.
Yun, oh.
Okay, let's go. O, dito.
Diwata, hindi, dito, dito, dito. Dito. Dami kumakain, oh. Ayan, sila nanay. Diwata, picture daw sila. From Davao pa, si ma'am. Ma'am, ano masabi niyo sa Diwata Pares? Ayan, nakalive kasi yung page ni Diwata eh. Ayan, oh, nakalive. Davao, shout out. Ayun. Sir, pwede magtanong, eh, tumatakbo si Diwata ng Vendors Party List, iboboto niyo po ba? Ayan, thank you. Ayan ah, boboto nila. Ayan yung bagong menu. Ayun oh. Ayan na. Ayan na. Ayan.
Okay.
Ayan.
Please like, follow, and share ng ating video. Ang dami ng customer Diwata Pares. At syempre, alam nyo na. Ayan ha, live tayo, dumog. Hindi yan scripted ha, ayan o, dami kumakain, may pila pa. Basya lang naman sasabi na wala na. Piniflex ko lang para makita nyo na may kumakain, okay? So ayan, thank you so much.